Isa po sa problema natin, masyado tayo mahilig sa matatamis. Okay? Hindi lang mga pagkain obvious na matatamis at meron mga pagkain na bibili natin sa supermarket, nakatago yung sugar, hindi nyo kita yung tamis. So, ano mangyayari pag titigil natin ng sugar o babawasan natin yung matatamis for 30 days? Maraming maraming benepisyo sa katawan. Dapat aware tayo sa hidden sugar sa pagkain. Ayan. Ito obvious matamis. Alam natin yan, di ba? Senyales, pag nasosobrahan ka ng sugar, parang diabetes yan. Nangingimay ang paa, ang kamay, nangangati, may rashes. Ano mangyayari kung sobra tayo sa sugar? Okay? Number one, syempre, pwede magka-diabetes. Yan, oh. Isang basong soft drinks araw-araw, tataas yung diabetes risk mo ng 1%. Kaya pag tinigil mo ang sugar, magiging normal ang blood sugar mo. Makokontrol ang diabetes. Pwede masira ang learning and memory. Hihina yung pag-iisip natin pag masyadong maraming sugar. So pag binawasan mo, mas gaganda yung memorya natin. Tooth decay, nasisira ipin, di ba? Obviously, sa bata. Hika, may pag-aaral. Yung mga batang mahilig sa sugar, mas marami nagkakaroon ng hika. Heart disease, ito po, hindi lang maalat ang bawal sa sakit sa puso, yung sobrang tamis, double the risk of heart disease kasi nagiging overweight din, di ba? Siyempre overweight, ang daming calories eh. Mas mataba, nababalot ang taba ng, binabalot ng taba yung atay, fatty liver, binabalot ng taba yung puso, heart disease, pati sa sikmura, hindi rin maganda kung maraming sugar. Higher cancer risk, esophageal cancer, endometrial cancer, pag mataas ang sugar. Mas tumatanda. Pag mataas ang sugar, tataas din ang cholesterol level. So maraming mga problema pag mahilig tayo sa masyadong matatamis. Kaya marami tayong ganitong sakit sa atin. So yan ang problema natin sa puso, weight gain, sa utak, pati anxiety and depression. May sugar high eh. Pag kumain ka ng maraming matatamis, magkaka-energy ka sandali, mamaya maghahanap ka na naman. Di ba minsan nafe-feel nyo yun, parang hinahanap nyo yung matatamis. Ano ang senyales na nasobrahan ka sa sugar? Lagi ka naghahanap ng matatamis, ice cream, chocolate, para hindi ka makatulog. Walang energy, napapagod pag hindi ka na nakakain ng matamis. Tumataba, madalas magkatrangkaso, sipon. Kailangan mo yung panlasa mo ng iiba. Kailangan mo ng masyadong malalasa. Yung utak, mahina memory at ang daming skin problems naglalabasan.
Tulad na sinabi ko, maraming problem pag mataas sa sugar. Ito na po. Bukod sa obvious na mga soft drinks o yung asukal sa kape, obvious naman yan, o mga donut, alam mo matamis, merong mga pagkain nakatago ang sugar. Okay? Yung mga salad dressing, di ba? Ang magandang salad dressing na yung suka, eh, vinaigrette. Yung ibang salad dressing, mga mayonnaise, coleslaw. Di ba? Coleslaw, mayonnaise, maraming sugar yan. Yogurt. Healthy ang yogurt, pero yung mga commercial preparations ng yogurt, matamis din yan. Yung mga bar, mga energy bars, yung mga sarsa, syempre, iced tea, di ba? Prutas, dried fruit, ketchup, may mga sweet blend na ketchup, di ba? Basta ginawa ng mga sauces, dressing, marami na nakatagong sugar. So, pwede naman kainin, mas konti lang. Ito pa mga nakatago, yung mga bagel, yung mga sauce, marami eh. May oatmeal na maraming flavor, yan oh. Pero pinakamaraming sugar, mga fruit juice, di ba? Yung mga fruit juice. Healthy nga fruits eh. Maganda fruits kung kakainin mo yung prutas, pero pag ginawa mo ng juice, may added sugar yan. O bibili ka sa mga tindahan ng mga fruit shake, ang dami namang syrup nilalagay, di ba? Kaya ako nga dapat 25% lang yung syrup or yung sugar. Ayan, ang daming asukal, oh, 7 teaspoons. Energy drinks, soft drinks, oh, 7 kutsarita. Orange juice, yung iba hinahaluan din ng maraming asukal. Ayan, oh. Barbecue sauce, kape, coleslaw. Okay? So, tubig ang pinakamaganda sa inumin. Kung kape, siguro black coffee. Yan. Kung talaga nanggigigil ka sa ganito, di ba? Talagang gusto mo kumain ng chocolate, maraming caramel, ililipat natin unti-unti sa prutas na lang. Yan, oh, strawberry, kiwi, orange. Kung kaya mo. Kaya lang yung iba, ayaw nila yung panlasa nila dito. Okay? Yung donut, ito gusto nyo kainin. Itong salad, ayaw nyo kainin. Siguro, kung kakain kayo nito, konti lang. Slice mo lang maliit na maliit para lang malasahan mo. Okay? Maraming bad effects ng sugar. Sinabi ko na nga sa inyo. Pati sa skin. Kung maraming pimples, discoloration, very oily, maraming wrinkles, baka nasosobrahan kayo ng sugar. Acne and eczema.
Siyempre, pag maraming sugar, tataba, heart disease, high blood, diabetes, fatty liver, PCOS, polycystic ovary syndrome, di ba? Overweight din yan eh. Cancer, dementia. So, pag tinigil natin sugar natin 30 days, papayat tayo, gaganda yung mga blood test natin, mababawasan itong mga sakit. Kahit 1 month lang gawin. So yan, yung mga negative effects, pinakita ko na sa inyo. Pag mataas na ang blood sugar sa diabetes, ano pa ibang senyales? Siyempre, mamamanhid na yan. Lagi ka na nauuhaw, blood sugar mo mataas, ihi, nilalanggam, ihi na ng ihi, laging gutom. Pwede lumalabo din yung mata. Ito yung mga nakatagong sugar sa pagkain. Alam nyo, isa sa maraming sugar, lemonade. Yung mga lemonade, kasi maasim siya masyado eh. Para mo siya mainom, ang daming sugar ilalagay. Soft drink, syempre, iced tea, kahit sports drink, tubig lang talaga ang zero sugar. Soft drinks, mga cereal, breakfast cereal, di ba, matamis yun. Yogurt, check nyo maigi, gaano karaming sugar. Syempre, yung mga muffin, di ba, matatamis yan eh, di ba? Okay, iced tea, ang dami oh. 10 teaspoons of sugar, 40 grams, ganun karami. Para mabawasan yung sugar na kinakain natin, gawa ka na lang sariling dressing mo. Iwas muna sa kakabili nito, di ba? Sarap eh, mga cookie, inumin, pati alak, nakakataba din yung alak. Sugar craving, dapat sapat ang tulog, sapat ang exercise, healthy carbohydrates pipiliin, at sa prutas, pipili lang natin yung okay na prutas. Actually, hindi okay mga iba dito eh. Ang prutas na hindi ganun kataas ang sugar, mansanas. Pears, suha, mansanas, pwede. Saging, pa konti-konti. Pagdating sa mangga, pinya, grapes, pakwan, medyo hinay-hinay. Okay, konting, konting bawas, wag masyado. So, apple at suha lang talaga ang pwede nyo kainin na marami-rami. Tignan nyo, pag mahilig kayo sa cake, baka pwedeng toast bread na lang. Substitution tayo. Mahilig ka sa kape na 3 kutsaritang asukal. Ito, black coffee na lang. Okay? Mahilig ka sa soft drinks. Ay baka lemon water na lang. Lemon lang, lasang lemon pero walang sugar. Malaki yung chocolate bar mo. Ay di maliit na lang, 2 piraso lang. Ice cream. Pwede naman yung mga popsicle na mas walang lasa. Fruit juice. Imbis na orange juice, yung orange na lang kainin mo. A little better pa siya.
Okay? So, mahirap rin talaga totally pipigilan ng sarili, mas babawasan na lang natin. Pagkaing maganda rin na hindi ganun kataas sa sugar, to, low glycemic fruits tulad na sinabi ko, apple, pears, suha. Whole grains, mas maayos, spices, non-starchy vegetable. Sa gulay, pwede lahat ng gulay, green leafy vegetables, pwede lahat ng green leafy. Ingat lang yung sa patatas, sa kalabasa, sa corn. Patatas, kalabasa, corn, green peas, medyo maraming carbohydrates eh. So pag carbohydrates, nakakataas din ng blood sugar, although hindi siya ganun katamis. Mas maganda talaga tong dark green leafy vegetables, kahit marami, walang sugar yan. Okay? So, pagkakain tayo ng mga kanin, spread natin yung kain. Konti-konti. Huwag tatlong platong kanin. Huwag only rice. May protina, healthy fats, avocado, di ba? Tapos high fiber foods, mga gulay, kakainin natin. Unti-unti ang bawas ng sugar para masanay yung panlasa natin. Kasi pag binigla mo, let's say, tinigil mo bigla, pwede ka magkaroon ng sugar withdrawal. Irritable, depressed, parang addict eh, na-addict sa sugar. Ayun, oh. Yan, naghahanap siya lagi ng matamis. Kaya dapat unti-unti babawasan. Exercise din, syempre, makakatulong para mas bumaba yung blood sugar natin. Sana po nakatulong tong video natin para aware tayo sa mga hidden sugars at bawasan natin to para mabawasan ang mga sakit. Salamat.